So, hi guys, kumusta kayong lahat? So, nakakakilabot yung nakikita ko ngayong hapon, guys. Andito ako sa ibaba ng bahay namin kasi. So, may mga saging dyan, yan. So, yan, may tracer yan, yung tinatabunan ng yero. Yan. Tapos ito, may niyog, guys. Yan, oh. So, ako ang nagtanim niyan. So, sa awa ng Diyos ay namunga na. So, maka-kopra na tayo dyan. So, balik tayo sa pinag-usapan natin ngayon. Talagang nakakakilabot yung nakikita ko, guys, ngayon dito sa ibaba ng bahay namin. Kasi parang ngayon lang to nangyari talaga. Ngayon lang ako nakakita ng ganito, guys. Hindi ko alam kung milagro to o, oh, parang ano talaga, tumatayo talaga ang balahibo ko, guys, sa ano talaga. Tapos merong saging dito, guys, oh. Yan. Oh, yan. May saging dito, guys. So, grabe talaga. Parang ano. Sa tingin nyo, guys, kung kayo tatanungin, milagro kaya to o naengkanto? Kasi yung isang niyog na tinanim ko dito, guys, namunga ng, yan, kaldero. Ewan ko lang kung ano, bunga talaga siya, oh. Yan, oh, yan. Yan, oh. Yung niyog dito, guys, namunga ng kaldero. So, comment nyo na lang, guys, kung anong masasabi nyo sa video na to. Kasi parang kakaiba eh. Kakaiba yung nakita ko talaga. Kita nyo naman siguro yan, oh. Oh, di ba? So, thank you, guys. Maraming maraming salamat sa panonood dyan sa video ko, guys.